Sana nga po, no, meron po sa kanyang mag-adapt. Toy, toy. Toy, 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 toy. Isa po siyang lalaking tuta po, no. So, ayan. So, ayaw na po niyang kumain. So, yan po, no, yun po yung pang 12 cats na dadalhin bukas at saka yung isa, yung nanay, yan ang nanay. Kaya bukas sila makuha ng shelter kay Lucas Sanctuary po, no, Kawas Gang. So, ayan. So, magpatuloy pa tayo sa ating paglalakad dahil po naghanap po tayo ngayon ng mga pusa, ng mga... Meng, kain ka, Meng. Sige na, kain na. Hindi, kain. Ubos yan, ha. Ubos yan, Ming Ming, ha. Ubos yan. Marami yan. Kain na. Yan, ha, cat food yung isa, ha. Ba, cat food yan, masarap yan. Sa kanin. Bye-bye na, Ming Ming, ha. Bye-bye. Tuy, tuy.
Ito isa. Mayo.
Sige na, Dogi, kain na, Dogi. Wawa naman, oy. Sige na, kain na. Sige na. Ito tubig mo, oh.
Wala akong pera. Tanga, Rex yan. May na-Rex sila puso mo payat. Baka tataba sa kanila yan.
Meron ako.
Wala kang cake, sir?
Matagal na lang hinahanap yan eh.
Kaya yan?
Nagpalakad-lakad lang siya eh.
Buhatin mo na lang, sir, sa katawan.
Siya kaya yan, boss?
Kaya mo na. Okay, salamat. Oo.
Pwede patingin.
<laughs> Na, tingnan mo na. <laughs> Oo. Ubos yan, Mingming, ha. Ubos yan. Diba? Sige na, babay na. Alis na ako, Mingming, ha. Kay marami pa akong pagpapakain ng Mingming. Hindi lang ikaw. Ingat ka dito, Mingming, ha. Ingat ka, ha. Sige na. Kain na, oh. Sige na. Tapos ka na pasalamat. Sige na. Ubos yan, Mingming, ha. Bye-bye na, Mingming. Papapakain pa ko sa ibang lugar. Ubos yan. Sige na. Kain na. Wawa, ay.
Hindi nga, naglakad sila.
Umulan kasi.
Hindi nga hawak.
Saan? Ano ba siya?
Doon, marami pa akong kambing na kinukuha.
<laughs> Yung kambing.
Kambing naman. Kambing, pusa. Aso, busy din ako pagdating. Pero pag umuwi ako, wala tayo.
Kambing.
Wala ko busy din.
Ayan na.
Na. Ayaw.
Sige, sa gilid.
Okay. Malaban. Ah, marami kang
Ubos yan, ha? Ha? Ubos yan. Payat-payat mo na rin. Ubos yan, ha? Grabe, oh. Ano na kayang nangyari sa kanya? Napabayaan na rin. Butot balat na. Parang wala nang katawan. Kinakain na. Ayaw na po niyang kumain, guys, no? Kasi nga po, mayroon siyang naramdamang sakit. So wala man po tayong pangbit sa kanya. Ginakain na, oh. Dito lang nga lang siya makikita sa may Sabalo po, no, itong si Doggy. Minumuta na po ang kanyang mata at saka alam kong mayroon siyang parang lahi, no.
Talaga ng pagkain. Kawawa naman.
Ayun, oh. Mingming, ah. Sige na, kain na. So ayan nga po nga guys, no, kahit po ay bumagyo ngayon, yan po yung bagyo pong ngayong dumating. So nag-ikot nga po tayo para po sa mga stray, papakain po tayo, no, kahit saan pong lugar ngayon pong gabi. Kain lang ng kain, ha. Tingnan mo, mayroon ng sugat yung tainga mo. Payat-payat mo pa. Wala ka ng balahibo.
Sige, kain lang. Wawa, ay. So dito lang po siya makikita sa may Barangay 35 po, no? Maypajo, Caloocan City itong si Mingming. Ginalis na po ang kanya pong mga tainga at saka ulo. Pinakain ko siya ng cat food. So, pangsamantala muna natin siyang pakainin habang wala pa tayong patransport para sa kanya. Siya po ay butot balat na rin. Ayan.